Good morning, Kabebe!
Oo, sige.
Gandang buhay. O, bago yung damit ni Bunini, oh. Alimango.
Dose. Putot yan, dose tanggal.
Sa dagat ba? Ano? Nagpapakuha na siya. <laughs> Ayaw mo na kay Lolo? Ay, tumulo laway ng baby. <laughs> Good morning ka kay Mama. Mm, boy pandesal. Egg mo. Egg. Morning kiss ni Mama. Sino ako? Ayaw mo na? Eh, mga asar pa oh. <laughs> Sabi niya ulit-ulit. Kanina pa ako <laughs> nagpapakiss kasi. Yung bag mo, ayaw mo na ng bag mo? Tago ko na yung bag mo. Tignan mo yung bag mo nandun, no? Ano? Nasaan? Wala daw, ano, yung mga cars niya. Nasaan yung mga cars mo? <laughs> Nandun sa room.
Mama.
Ah. Room daw ni Mama. Pretty! Almusal pa lang kami. Oh. Kaya kailangan mag-mop lagi dito kasi syempre yan si Pretty, salarin, labas-pasok. Kaila-, tapos syempre may bata. Kailangan mag-mop ng umaga at hapon. Pero mabilis lang naman, pag nalilinis naman lagi, mabilis na lang linisin yun. Kasi konti lang naman, ano, mop-mop lang. Kaya naka-ready lagi yung pang-spray ko. Oh, tingnan nyo, oh. Yung aking mop. Yeah! Nagmamap ako kanina tapos naisip ko, di pa pala ako nag-coffee. Oh, kinuha niya yung cars niya kasi hinanap ni Mama, no. Lagay mo na kay Spider-Man na bag. Yopo. Oh, wala na yung bag. Tinapon na ni Mama. Pakalat-kalat kasi. <laughs> Tawa pa siya. Tinabi ko lang. One. Hi. Anong gusto mo? Buko juice. Vaccine muna, tapos buko juice. <laughs> Gusto niya po ng buko juice. May nakita siyang buko sa labas. Ayun. <laughs> Ate, ayusin mo damit mo.
Si Chichi, sumama lang. Wala naman po siyang ano ngayon. Ay, madaming umiiyak na bata dito. Susunod na si Rowan. Ah. Ay, ay, nandito na kami. Ayan na, namiss, nakamiss si Max. O, <laughs> tingnan mo siya. Ay. Anong back? Back! Ayan, kukunin niya yan. Tabi mo yan. Huwag yan i-open. Max! O, eh. <laughs> Open, no? Pinapa-open niya kay Max. Bawal, bawal, Max! <laughs> Ano, Max? Eh, anong ginawa mo kanina, Max? Si Pretty. Chit!
Uy, ba!
Back!
Tawag dito?
Rowan, artista ka na talaga. Oy, malungkot daw kasi na-inject po siya. Kawawa. Parang kawawang bata, iyak ka daw. Gusto ko may luha. Hindi yung arte-arte lang. Iyak ka, may luha. Ayan, nandito na po kami sa farm. Tulog ang mga bata. Si Rowan pala, sumama pa sa ate niya magsundo. Ayun, ayan. <laughs> Si Max, ayan, nagwawala sa loob. Kasi tinali ko. Pag umaga, ngayon, ngayon lang naman siya natali dahil may ano, bukas lagi tong gate. Dahil may nagtatrabaho po. Eh baka lumabas po siya doon. Pag na, na, nandito naman ako, hindi naman siya lalabas. Kaso, baka mamaya lumabas dito, naglaro, biglang hinabol ni Shadog. Maka, mapatakbo doon, baka masagasaan. Kasi tignan nyo naman si Shadog, oh. Naka ano lang, naka ano din, oh. Nainggit tuloy si Max. <laughs> Mamaya, papakawalan ko din naman pag pwedeng isara yung gate. Labas-pasok po kasi dahil yun nga may trabaho ngayon. Check ko muna yung tanim dito sa labas. Habang wala yung ano. Hi, June! Nandito ka na pala, be. June! Dito ka. Ito kasi umiiwas sa away kaya hindi siya nag-i-stay gaano dito. Ayaw niya nang inaharot siya. O, tignan gaya niya, no? Hmm.
<laughs> Hi! Ay, ko, ang bigat mo. Shadow naman. Lagi ka na lang eh. Si Junjun naman. Madalang ko na lang kasing nakakabanding si Junjun. Tignan niyo naman to. Nangihila ng damit. <laughs> Sige. Pon. Hmm, pa-choy-choy si Ponpon. Hmm. Nakikipaglaro naman si Junjun. Kaya di naman siya todong loner. <laughs> Yun lang, ayaw niya ng sobra. Ay, oh. Ano? Ano? Baka masanay ka sa labas, ha? Jun! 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 Wag lalabas! Makikipag-party ata kina ano, ka-Farmer Froilan. May event po ata. Ay, wala pang tumubo. <laughs> Kundi damo. Ayun, meron naman na. Pero mas marami yung damo. Medyo matagal na kasing naka-open yung plastic noon. Baka sira na din, no? Pero huwag mawawala ng pag-asa. Sayang po kasi yung buto. Sabi ko, itanim ko muna dito kaysa bumili, bumili ng ano, halaman. Try na muna yon. Pag wala talaga, doon na lang bumili. Mabibilis po yung mga motor dito. Delikado. Oh, ayan na. Sama na. Psst, Chuchay! Tignan nyo, inaaway na agad si Junjun. Psst, Chuchay! Chuchay! Jun! Naalala ko bigla kaya pala ako lumabas. Hinahanap ko yung mais. <laughs> Saan ako napadpad? Ikaw kasi, Pon. Nahanap ko yung mais kung meron pa. Bumili kasi ng mais si ka-farmer. Mukhang masarap. Yung puti. Oh, probinsyano pa yung sounds nila dito. Uy, malapit na.
Ayan po. <laughs> Kongkongers. Ay, dito ka. Anong kinain mo? May ebidensya. Ah, tingnan kita. Tingin ka dito. <laughs> Tingnan kita. Wait lang. Anong kinain mo? Ah, anong kinain mo? Mukhang masarap ah. Lumabas na kami. Ikaw bumalik ka pa dun ah. Kinain mo yung uwi ni ate na? Anong inuwi ni ate?
Ha?
Ano pong inuwi ni ate?
Dagong dada.
Dakong at saka
Tati.
spaghetti and chicken po. Mayroon kasi si ate na nag ano, birthday na classmate no, Chi?
Wiwi ah.
Tapos yung sobra niya, di niya naman kasi kayang ubusin yun. Inuwi niya. Kasi meron siyang kapatid na tirador. <laughs> Ah, taga, taga-ubos. No, Rowan?
Apa?
Opo. <laughs> Ay, ang galing naman ng baby ko. Opo daw. Siya dog, ha?
Twelve, nine, eleven, eleven, five, seven, six, nine, nine, eight, ten, eleven,
Rowan,
thirteen,
magpunas ka ng ano, Owan.
four, seven, five.
Yung mouth mo, kuha kang ano doon, wet wipes. Nakagat ng langgam yung ice ni ate kasi kumain sa room. Ayan, tuloy na. <laughs>
Sana dito lang nakagat.
Kaya nga eh, sa ice pa. Kasi saan ka kumain banda? O, sabi ko sa'yo, di ka nakikinig kay mama. Nagpuslit ka ng pagkain. Sabi ko, bawal pagkain sa room, di ba? Kasi may baby rin tayo. Kawawa siya pag nakagat siya, Chi. Di pa siya pwedeng, ano, di pa siya marunong magsabi na may masakit sa kanya. Iiyak lang si Neo. Kawawa, di ba po? O, sige na, sagutin mo na yan.
Nine, ten, twelve, thirteen.
Ulit-ulit lang po yung ginagawa. <laughs> Nasa ano na siya. Ayan. Yung ito, plus two. Pero nasa plus ano na siya. More than, may three, may four, ganon.
Three. Gusto ko ay, ayaw, tas plus four na.
May five. Hmm.
Ay, plus four, tas plus, plus five, tas plus.
Hmm? Di, nagpindot na naman. Huwag ka nang magpindot! Dito ka punta. Dito banda. <laughs> Ay, nagbabalak sa labas. Hindi naman po siya lalabas dun sa gate. Oy. <laughs> Hindi lalabas. Gusto niya lang kasi yung doon, ano, parampa. Oh, sige, pinahirapan pa sarili.
<laughs>
Mm.
One.
Ah, mahilig-hilig. <laughs> Titinigilan niya. Oh, galing ah. Oh, ulit pa yan.
One, two. One, two. Three, four.
Ayan, si Dodo napaiyak ang ate niya. Ayan, lagi nilang pinag-aawayan yan. Kasi yung isa po na nasira, ayaw mag-charge, di pa na-opera. Ay, ate, bigyan na. Sa bagay, kanina pa kasi si Rowan.
Yellow nga daw yung kay ate.
Tapos, eh, ang kaso, katwiran ni Rowan, sabi niya, Ate Chichi, yung yellow, sabi niya. Eh, yung sira yung yellow. <laughs> Rowan, halika! Ngayon niya lang po kasi natutunan talaga, kaya ayaw niyang umalis doon, no? Sinasabayan niya pa yung kanta. Nagle-let it go siya kanina. Ah. Like, <laughs> mapang-asar din pa naman to. Ah. Yellow sa'yo, ate, sabi niya. Sira nga yung yellow.
Rowan!
Hiram lang si ate, hiram lang, sige.
<laughs>
Sige, Rowan.
Ay, nako.
Hiram lang ate, hiram lang, no?
Ate naman!
Ate naman. Si ate naman. Pahiramin mo muna si ate.
Nanginggit pa.
Pahiramin mo muna si ate, ate naman.
Ay, ay.
Ano lang kami ng T V.
Ganyan daw mga kapatid niya. Tawa siya ng tawa. Uy. Tapos tatawagin daw si Undin. Ah. Ay, tatawagin si Undin.
Sige, sige, ayun din, sige.
Ay.
O, pahiramin mo na si ate.
Ah. Ang kulit ng mga kapatid mo, no? Oh, taas-taas pa kila yung botong yan.
Bilis, pahiramin mo na si ate.
Ah. Dito na lang ako sa batang to. Bahala kayo dyan. Basta kami ni Bunaynay, tahimik dito, no? Nako. Sabi ko, kukuha tayo ulit ng talong. Nakakabitin yung torta kagabi, no? Ang sarap! Sold out, no? Ang daming talong sa taas. Sabagay, bukas po maraming magpipick up ng lechon. Baka ano, may gusto mag-harvest, no? Ang dami po, no? Oo po. Oo, may nakita kaming bata dun kanina sa clinic. Sing laki mo, five months. Uh, <laughs> Sing taba mo din. Oo nga po. Ikaw naiwan ka na. Next week pa yung schedule ng batang yan. Tutusok na naman yung bata. Opo. Oh, ang ingay ni ate. Napapaiyak siya ni kuya na. Napipikon siya kay kuya. Ay, ano. Tapos pag big ka na, dalawa na kayong magpapaiyak kay ate na. Pero love-love natin si ate na. Babantayan niyo si ate paglaki niya na. Ah. Nag-iisang princess natin si ate na. Ay, liwanag. Umandar na yung solar. Ah. Ay.
Ate, mapapagdap yan sa teacher.
<laughs> Ate si Papa Yam. Ako na daw kumausap. Gusto ko nga silang ano eh.
Mapapagdap yan daw para maniyating, no?
Eh kasi si Chichi sabi ko, akong bahala, kukunin ko yun. Basta tapusin niya yung assignment niya.
Eh, parang <laughs> mangsungsung na eh.
Ngayon, hindi niya tinapos. Ay, di, hindi ko siya tutulungan. Pero kanina pa naman siya nagmamakaawa kay Rowan. Ako na. <laughs> Hindi niya na, hindi niya.
Pagbibigyan ka ba ni Rowan?
Oo, mabilis lang yan utuin. Tignan.
Sige, baka...
Chim! Chi!
Rowan! May nakita akong manok sa mesa tsaka spaghetti. Sa'yo yon? May chicken pa doon tsaka spaghetti? Tara! Kunin natin yung chicken. Oh, di ba? <laughs> Oh, kunin natin. <laughs> Tara, kunin natin yung dakong doon. Dakong. Nagbago isip. Tara na! Tamaan ka ni ate. Ala, dito ka. Matamaan ka. Yellow sa'yo.
No.
<laughs>
No, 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 no.
Pon Pon! Tara na, tara.
Mama, ayaw.
Bunene. Tummy time. Gumugulong. <laughs> Bilog kasi. Nay, kausapin mo ate. Pinapagod ko. Para masarap ang tulog.
Dumadapa na yan? Hindi pa.
Hindi, dinadapa lang para ano.
Ah, kaya nang bitbitin ang ulo niya, no?
Hmm.
Sarap batukan, no?
Umaalis na nga eh. Sumisipa, ang lakas sumipa. Oh, tinitignan si ate. Ay, <laughs> kausapin mo ate, naghahanap siya ng kausap. Ay, tumutulo laway.
Ungi, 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 ungi.
Ungi? Bungi.
Aku, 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 aku,
<laughs> Laway. Bye-bye. Bye-bye ka na lang. Bye-bye ka, bebe. Wala si Kuya Dodo.
aku,
Nasa baba pa.
aku, aku, aku.
Thank you for watching. Uy, God bless. Mama Chup Chup.
<laughs>